Hello mga loves! Pasensya na sa haggard kong mukha kasi pinapahinga ko yung mukha ko sa makeup kasi nag-break out tayo mga loves. Simula na nag-cruise kami, eh, like parang everyday naka-makeup ako. Kasi nasa, alam nyo, alam nyo na may lakad. <laughs> Parang laging everyday may ganap. Kaya eh, nag-break out ang lola nyo. Yan. So pinapahinga ko muna ang aking face lock. So dito tayo ngayon sa Outback Steakhouse. First time ko dito kumain mga loves. And mamaya punta tayo ng Sephora. So, ito yung starter, mga loves. Meron silang bread. And it's warm, honey. <laughs> That's good. So, mga loves, ito yung ating, meron akong salad, um, house salad, and ganun sa asawa ko. Tapos, nag-order ako ng uh, potato soup. Ayun. Ang sarap ng soup nila, mga loves. Potato, baked, baked potato soup. With bread. Mm. Here's our food. So, meron tayong, what do you call this? Onion.
Bloomin' onion.
Huh?
Bloomin' onion.
Bloomin' onion. Parang bloom onion, ganon. <laughs> Tapos this is our steak.
Bloomin'.
Yan. Kain mga loves. So ito yung parang kagaya rin ng nasa, what do you call this one? Texas Roadhouse. Parang same niya.
Outback.
Onion. I'm talking about the onion.
Oh. I think that's better.
Mm. We have steak. Perfect cook. Gusto ko mga loves, ang steak ko is medium. Meron tayong sauce. Mm. Punta tayo mga loves ngayon sa Sephora kasi alam ko sabi ko nagbe-breakout ako pero kailangan ko ng foundation. <laughs> Gusto ko malaman mga loves kung ano yung, yung shade ko talaga kasi ilang beses na ako nag-order online eh hindi talaga uh, mga loves, hindi tumutugma yung shade sa sa mukha ko. So kumbaga nasasayang yung ano yung in-order ko. Eh ayoko nagba ano mga loves, natatamad ako magbalik kasi wala akong time. <laughs> Saka malayo kami sa ano, kumbaga extra time pa yung ganon. Kagaya nung binili ko sa, uh, ano ba yun, Charlotte Tilbury. Hindi ko siya ka-shade. So, ang ginagawa ko, minimix ko siya, pero hindi ko siya, ang hirap anuhan ng shade niya mga loves. Kasi may yellowish yung na-order ko. So, ay mas maganda talaga pag bumili ng foundation is yung alam mo na talaga yung shade mo. Not unless uh, yung meron ka ng shade talaga tapos mag-order ka online, yun pwede. Pero ako kasi, bago pa lang ako nagme-makeup makeup. Kaya, ayun, kailangan ko malaman ko ano yung aking shade. So, let's go. So, dito tayo mga loves. Kohl's plus Sephora.
Dito tayo punta. Here we go. Dito tayo punta. Uy, fifty percent off select products. Nakikita ko lang to online mga loves. Murad. Ayan. Ang dami dito. Be nice. Dark circles in fifteen minutes. Ang dami. Ito nakikita ko rin to online. Available pala to sa Sephora. Ang dami. Kasi mga prices siya mga loves. Let's go to the foundation. Kasi ito yung magandang highlights mga loves. Highlighter. Ginagamit ko. Milk. Lip and Cheek. Ito meron ako nito. Ito nga ba yun? Ay, hindi pala yan. Ito. Somewhere. Ito, ito yata yung kulay na meron ako. Ito, highlighter yata ng mga loves. Ayan, nakalagay. Highlighter. Or, so, pinag-isipan ko kung NARS or yung Estee Lauder um, na foundation. Kasi pareho yung na, parehong narinig ko na maganda daw. Yung Estee Lauder yung double, double wear. Ito pa Rare Beauty mga loves. Tayo mga magaganda. Magaganda makeup. Soft pink liquid blush. Kasi mga pricey talaga siya mga loves. Pero I think okay mga loves yung ano. Kasi matagal mo siyang nagagamit eh. Kumuha ko nito mga loves. Pangkilay natin. Uh, Sephora. Kasi tinan mo, I think yung mga Sephora brand, yun yung fifty percent off. Not sure mga loves kung tama ba yung pinagsasabi ko dito. <laughs> So, isa lang yung workers dito mga loves. Kaya ako na lang yung naghahanap ng shade ko. Parang ito yata, ang takpan. Hindi ko alam mga loves. Nagtatry ako kung ano yung kakulay talaga ng aking mukha. At least dito, natatry natin. Hindi kagaya pag online. So, hanapin ko pa. Pero ito yan, tingnan nyo. Yung tinry ko. Parang, ewan ko ba, parang close naman siya, di ba mga loves? Malapit sa mukha. Kulay ng mukha natin. Okay mga loves, I think I found my size. Ay, my size. <laughs> My shade. Itong Fiji Light five. Ayan. Ito yun mga loves. Kasi nag-ano kanina, between sa warm, which one is it? Warm something. I think this one or this one. Ito yung mag, ano, mas tumugma sa kulay ko. Ito na naman tayo sa mga pabango mga loves. Grabe, ang dami. Ayan. Gusto ko itry itong amoy na ito. On twenty. So, balik na tayo mga loves. Naka-check out na ako. Bumili rin ako nung um, Estee Lauder na uh, parang moisturizer foundation with S P F. Meron akong, gusto ko sanang bilhin mga loves yung double wear na foundation din ng Estee Lauder. Kaso, wala silang stock. <laughs> So, pero alam ko na yung shade ko, kaya pwede ko na siyang order, orderin online. So, ang total na binayaran ko is one hundred thirty-two <laughs> So, sa foundation lang mga loves, gumastos tayo ng one thirty-two. <laughs> But anyway, okay lang yan. Para naman sa ano yan, ikagaganda natin. Charot, kala mo naman ikagaganda pa. So, let's go. Hello mga loves. So, nandito tayo ngayon sa Walmart kasi mag-grocery shopping tayo. After namin mag-cruise mga loves, walang laman yung ref. Nag-grocery shopping yung asawa ko kahapon. Ang binili niya lang mga loves, namili siya ng itlog, gatas, banana, uh, strawberry, yung mga ganun lang mga loves. Tapos wala na. Sabi ko, nag-grocery shopping ka na. <laughs> So, bibili tayo ngayon ng mga kailangan natin. And, um, ayun, yung mga kailangan lang. Charot. <laughs> So, let's go mga loves. And let the sugar begin. <laughs> Sarap nito mga loves, oh. Red Velvet Cake Bites. For, magkano ito? Ay, ang mahal pala niya mga loves, oh. six forty-seven na pala to. Dati mga ganito mga loves, mga nasa four dollars lang. Ngayon, ang mahal na. Ano kaya lasa nito? Ano kaya mas masarap mga loves? Yung cream cheese? Cream cheese or this one? Ah, ha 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 ha. Nagugulumihanan ako. Kaso walang maliit eh. Gusto ko sanang itry yung maliit kaso wala. Ito kasi mas, masarap to mga loves. Pero di ko pa natatry itong cream cheese. So try natin ito. Yarn. And ito ang napakadaming cookies. Ayan. Sabi ko sa asawa ko magda-diet na ako eh. Pagkatapos namin mag-cruise mga loves. Kasi wala nang laman ng ref namin. Pero, <laughs> joke-joke lang pala yun. <laughs> Kung ano na naman mga nakikita ko din eh. May nakita ko dito mga loves. Tignan nyo. Walnut and pistachio muffin. Buttermilk muffin with walnuts and pis- pistachio. So, parang masarap siya, no? <laughs> Itry natin to mga loves. Yarn. Kuha na naman tayo. Kung ano-ano na mga pinagkukuha ng lola nyo mga loves. Bibili sana ako nitong ano, nitong, eto mga loves. Parang binago nila eh. Tingnan nyo. Um, ito yung lagi natin kinukuha, yung banana walnut. Ito nilagyan nila ng red velvet and chocolate chip. Kaso mga loves, tingnan nyo, ma-expired na siya in two days. Pero parang hindi naman siya abot sa atin ng two days, no? Ewan ko mga loves. So, kuha tayo ng kamatis. Ang kamatis. Magkano na ba yung kilo ng kamatis dyan sa atin mga loves? Mahal pa rin ba or nagmura na? Parang I think lahat ngayon nagmamahal na yung mga loves.
Wala nang ano, wala nang mura. Ayan. Kuha tayo ng um, blueberries. Pang ano natin, pang milk, pang meal prep, pang ano, tawag dito? Ah, uh, oats. Pero yung mangga nila ngayon mga loves, ang lalaki oh. Bili tayo. Kainin natin mamaya pag uwi eh. Ayan. Ang gusto nila dito sa Amerika mga loves, alam niyo yung mga puti. Gusto nila yung hinog na. Ako naman gusto ko yung hilaw. Crunchy. Pag hindi na siya, ano mga loves, pag hindi na siya crunchy, ayoko na. Medyo malambot-lambot. Parang I think this one, yung nakuha ko kanina. Eto, matigas. Yarn. Kuha tayong mandarins mga loves. Seedless and juicy. Yan. Para sa Diyosawa ko. Tapos, kuha tayo ng salad. Pangbaon sa work. Kasi work ako straight four mga loves. Uh, tapos, ayan. Kuha tayo ng Caesars. Salad with chicken. Kuha rin tayo ng grapes mga loves. Ito yung itong grapes oh. Ano, ano niya, matitigas siya mga loves. Tapos, meron din silang apple if you want some. Apple covered to with caramel mga loves. And meron din silang apple cider vinegar. Ayan. Ang tamis ng grapes mga loves. Tinikman ko syempre. <laughs> Kuha tayo ng asparagus. Uh, magawa ko ng ano ko mga loves pagkain. Meal prep for four days. And samahan din natin ng zucchini. Yarn. Tapos kuha tayo ng pepper mga loves. Sweet pepper. Yan. And cabbage. Maliit lang na cabbage. Yan. Tingnan niyo mga loves kung gaano kalaki to, oh. Ground beef. Diba? Ang laki. Meron dito grass-fed kaso ang mahal niya mga loves, oh, seven eighty-four. ninety-three percent lean and then seven percent fat. Ang mahal niya mga loves. Yun na lang tayo. Ground beef round. six ninety-two. Pero parang same lang siya mga loves, oh. Kaso di ko alam kung ilang percent yung fat. Ay, ito pala, fifteen percent fat, eighty-five percent lean. Ang mamahal na pala ngayon talaga ng tinda mga loves. Ngayon ko lang talaga napagtanto. Ito, seven. Ito na lang tayo, five sixty-four. Mumurahin. Kuha tayo ng sausage mga loves. Pork sausage. Yarn.
Pang breakfast. Tapos, kuha tayong bacon. Ayan, bacon lang, ten dollars na. Grabe. Kumuha rin ako nito mga loves. Honey ham. Panggawang sandwich. Ay mga loves, tingnan nyo, oh, may bago ang ano ng Starbucks. Tingnan nyo naman, white chocolate mocha. <laughs> Tatry natin to mga loves. Bibili ako. Ayan, wala na talagang diet-diet ang lola nyo mga loves. <laughs> Kuha ko nito mga loves. Combo pack, sharp cheddar and beef sticks. Para ito pang baon natin sa work mga loves. Yarn. Hindi nyo pa natatry nyo, nata, natry nyo na ba ito mga loves? Beef stick. Hindi ko alam kung meron ito sa Pilipinas eh. Pero masarap siya with um, cheese. Ayan. Kalimutan ko kumuha ng pepperoni. Ito. Yung maliit na lang yung kinukuha ko mga loves. Para hindi nasasayang. Yarn. Nilalagay ko lang naman siya sa ano. Pag gumagawa ko ng egg. Alam niyo ba yun? Na-try nyo na yun. Yung egg with pe- para siyang pizza egg. Lalagyan mo lang nitong pepperoni. And healthy breakfast yun mga loves. Ayan. And kuha tayo ng feta cheese pang salad. Uh, mas gusto ko to mga loves. Kasi maganda yung lagayan niya. <laughs> Ito. Cute nung lagayan. And Verson cheese it is. <laughs> Na-addict yung lola nyo dito mga loves. Garlics and herbs. Pero gagawa ako mamaya ng ganito. Kalimutan kong kumuha ng ito. Kailangan pala natin ng cream cheese. Ang mga loves. Kumuha rin pala ako ng bagel mga loves. Ang layo ng cart ko. <laughs> Iniwan ko dito. Ayan. So, ayan ang ating bagel. With, this is the cream cheese. Ayan. I'm gonna get hard-boiled egg. Alam ko mga loves, sabihin niyo, pwede ka naman maglaga na lang ng itlog. Eh, wala mga loves. Kukuha lang ako. Minsan kasi nakakatamad ng maglaga. <laughs> Pag sobrang pagod mo sa work, ayan. So, ito madali na lang. Nakalagay, ano na siya mga loves. Um, luto na talaga siya. Lagay mo lang siya sa ano. Lagay mo lang siya sa ref. Yarn. And we just need some chips, I think. Baka gusto nyo ng chocolates. Apakadaming chocolates dito sa Walmart mga loves. Magsasawa ka talaga. Ang dami. Pero dito tayo. Hanapin natin yung ano, Um, ito, yung original na masarap talaga mga loves. Tinry ko to. Ito, <clears throat> hindi ako masyadong nasarapan. Pero mas, mas, mas gusto ko talaga yung original. Ito. Mas bagay siya dun sa cheese. And ko tayong Townhouse Pita Sea Salt. Yan. Kailangan ko pala ng coffee mga loves pang work kasi naubos na yung coffee ko na dinadala sa work. Tinitimpla ba? Hinahanap ko yun mga loves. Nilagay pala nila sa taas. Ito oh. Ex Nescafe Gold Espresso. Wala naman to sa taas dati. Parang nandito lang siya. <laughs> Nilagay nila sa taas. <laughs> Ayan. Tignan niyo to mga loves. Parang ang sarap niyan tignan, no? Juan Valdez, the coffee from Colombian growers. Freeze-dried instant coffee. five dollars forty-eight. Parang gusto ko siyang itry mga loves. Anong pinagkaiba? Classic. Pareho lang siya mga loves. Oh. Ayan. So, try natin kung masarap ba o hindi. Ayan. Ayan, kuha na lang tayo nung ano, nung, ano ba yun? Beef. Naka-roll back tong mga to mga loves, oh. Roll back, roll back, a dollar. Home style chicken with vegetables pasta. Sana ito i-roll back nyo rin. Kasi ito yung gusto ko eh. <laughs> Sana yun yung beef vegetable. Ito. Beef with country vegetables. Gusto ko to mga loves. And isa. And we're gonna get two more. Dinadala ko rin siya sa work mga loves. Pag wala na akong maisip na uh, baunin, yun na lang yung dinadala ko. Ayan. Kasi madali lang, iinit mo lang siya. Microwave din, tapos na. Nakaka-sale tong mga to mga loves. From two thirty-eight down to one ninety-eight. Try natin tong uh, creamy chicken noodle. Chicken noodle soup. And kuha tayong isa pa mga loves. Ito naman. Chicken noodle. Meron silang chicken rice. Oh, try kaya natin to mga loves. Chicken rice. Dalawa ko na natin. Basta may rice eh, no? <laughs> Chicken and rice. Where's the other one? Right here. Chicken rice. Chicken rice with vegetables. Ayan. I think we are good, mga loves. Last na mga loves ko tayo ng salsa. Chunky salsa. Ayan, I think okay na tayo mga loves. Let's go and check out. Mga loves, may nakita ako dito mga t-shirts na nakasale na naman siya. Ang mumura niya mga loves. Nasa three dollars lang. Ayan siya, tignan nyo. Lipa ang tatak niya mga loves, oh. three dollars. From fourteen, fourteen ninety-eight, naging ano lang siya mga loves, three dollars. So, kuhanin ko to. Ito. Tapos, ito mga loves.
And this one, para sa kapatid kong lalaki. Ayan. O, diba? Ang cute niya mga loves. Ang gaganda ng ano niya. Branded pa. Tapos three dollars lang. Tapos ito mga loves, parang bagay dun sa um, asawa ng kapatid ko. Medium. Nakasale din siya for five dollars. Ayan, pangpasok niya sa work. Kaso, wala na iba dito mga loves. Yung mga ano na, small. Hindi ko alam kung kasya niya tong small. Parang sobrang liit naman ng small mga loves. Eh, naghanap naman ako ng um, X L. Wala naman. Kasi, bilhin ko sana si Papa kaso wala mga loves eh. Ano lang, limited lang yung mga sizes nila. Ayan, small. Ito, Reebok na, how much is this one? Reebok, Reebok, Reebok. four dollars lang mga loves oh. three X L. Ayaw kasi ng ganito ng asawa ko mga loves eh. Ay, yung manipis oh. Kumabakat kasi yung ano niya, yung utong niya. <laughs> Gusto niyang damit yung makapal, yung kagaya nito. Ayan oh. Kaso, small naman yan. Yung ang dami ng pinamili ko mga loves, pero walang open na cashier. So, tayo lahat ang magpa-punch nito. Grabe. Nakaka ito yung nakakainis eh mga loves. Yung ang dami mong pinamili, pero walang open na cashier. Ikaw magpa-punch lahat. So, kakauwi lang natin sa bahay mga loves. Ayun yung mga pinamili natin. And, <laughs> tinry ko na tong um, white chocolate mocha. Okay naman yung lasa niya mga loves. Parang hindi ko naman ma, ma ano kung, kung lasang white chocolate. <laughs> Parang lasang kape talaga siya mga loves. <laughs> Ganon.
Wealthy women flocked to male doctors
Mm. Kasi masarap siguro ito paglagyan natin ng ice. Um, so anyway, ayun, ang binayaran ko pala is one hundred sixty-one dollars. So yun mga loves, maraming maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa ating vlog and I'll see you again sa ating susunod na grocery shopping. Bye! Ito nga pala yung ginawa kong meal prep mga loves. So, meron tayo, ito yung beef, ground beef. Tapos nilagyan ko siya ng um, cauliflower rice. Tapos ayan, may konting veggies. And ito yung zucchini and asparagus. And meron tayong tuna. Ayan, so that is good for four days. Yan. Ito nga pala yung nagawa ko ng mga loves na Boursin cheese. Ayan, and nalagay ko lang siya dito. Nilagyan ko to ng parsley. Normally, tumagal talaga siya mga loves. I think more than two weeks. Basta nakaano lang siya mga loves. Nakalagay lang siya sa ref. So, ma-, ma tumatagal talaga siya. So, ayan na siya mga loves. Nilagay ko na siya. Mm. And lagay na lang siya sa ref. Kasyang kasya talaga siya dito mga loves. Oh. Sa lagayan na to. And lagay natin siya sa ref. And kapag tumigas na siya mga loves, at ano na, pwede natin siyang kainin.